Magkano man mo? 40k pa. 40k. Kumuha ka ng hulugan na motor, hulugan na cellphone, credit card. Alfred, ina-advance mo masyado. Para alam mo ginagawa mo sistema. Uutang ka muna ng uutang ngayon, pinipilit mo abutin yung mga di mo abutin kasi nga nagpapa-impress ka sa mga mata na mga tao wala naman talagang pakialam sa'yo. Ano nangyayari kasi ha, kinakain ng yabang mo yung tiyaga mo. Ma, ano Kasi Oh. Kung sinasabi ko sa'yo. Malungs bata kayo. Pero nyo muna kami. Ay, naku, Alfred. Ano yung kulitin? Kukusapin ko muna yung tatay mo. Eka, gigisingin ko. Ano yun? Ano nga yun? Sabi mo yan? mo naman. Ba naman buhay ito? Gigisingin niyo ako sa ganitong sitwasyon naman? Pa, ano na? Yung sinabi ko sa'yo nung na nakaraan. Na ano? Malami pang sa Pasko eh. Ganda ng intro mo, May hindi ka nga nagmano eh. Yung agad yung isip mo. Ang oh, anda, kunin mo nga muna itong pamaki mo. Ano ba nangyayari, Alfred? Pang-anin na Pasko mo ng ganyan yan. Oh. Lagi kang walang pangandar sa Pasko. Ganda-ganda ng trabaho mo. Duma mo na yung ano, bata sa loob. Laro kayo doon na. Yes, mga mga lalo. Yes, lolo. Pogi-pogi na apo ko talaga. Peace oh. out. Mm -hmm. Sige na, duma na ha. Diba ba, lang ng nanay yun nung nakaraan. Sabi mo, na-hospital yung anak mo. Tapos ang post mo sa Facebook, nandun lang pala kayo sa ano, sa hotel. Nagkasakit talaga yun pa. Nakarecover lang, kaya nga nandun kami. Alam mo, Alfred, yan napapansin ko sa'yo eh. Ang lakas mo mag-post sa social media. Sabi mo, ano nakaraan? Ito na yung ano, 13 months feeling blessed. Bago dumating yung 13 month mo, nag-post ka ng motor. Deserve mo ka mo. O, tapos, pagkatapos na wala pa isang linggo, binigay mo ng bagong cellphone yung asawa mo. Alfred, ang post mo sa Facebook, lagi kang ano? Parang big time na big time ka, tapos press ko, press ko ka. Na parang ang sarap mong tularan. Tapos ganyan ka sa personal. Pa kasi, eh. dumaan na sa palad ko yung 13 month eh. Dahil binayad namin sa mga credit card. Tinan mo po. Alfred credit card. Ang credit card ginagamit sa emergency. At saka Alfred, yung credit card na yan, hindi yung basta-basta swipe ka lang ng swipe kapag may gusto ka. Ikaw naman, MJ, ba't hindi mo mapagsabihan yung partner mo? Ma, alam mo naman yung ugali niya eh. Pag sinabihan mo, pag kinotra mo, siya pa yung galit. Oh, tingnan mo nangyari to rin sa inyo. E di lupog na lupog ka ngayon. Ah, habulin ka na lang, Fred. Na mga credit card na yan. Sinasabi ko sa'yo, dyan ka mababaon. Kinikilabutan ako sa mga post mo sa totoo lang kasi alam ko kung ano yung tunay na ikaw eh. Maganda sana yung trabaho mo. Magkano madli mo? 40K pa. 40K? Kumuha ka ng hulugan na motor, hulugan na cellphone, credit card. Alfred, ina-advance mo masyado. Para alam mo ginagawa mong sistema? Uutang ka muna ng uutang ngayon, pinipilit mo abutin yung mga di mo abutin kasi nga nagpapa-impress ka sa mga mata na mga tao wala naman talagang pakialam sa'yo. Alam mo, Alfred, walang masama sa mangutang. Marangal yan. Lalo kung may magpapa-utang, at kaya mong bayaran yung utang at kaya mong hindi sirain yung tiwala nung nagpautang. Pero yung ganyan sitwasyon, okay sana kung nangungutang ako, ninegosyo mo. Eh pa, ano naman ninegosyo mo? Lalo lang lalaki utang ko. Kasi yun na nasa mindset mo, malaki yan. Diring-diri ka sa mga nagtitinda, parang ayaw mong ibaba yung sarili mo, ayaw mong magsuot ng mga simpleng damit para lang mabuhay kayo araw-araw. Di ba? Alfred, yung kapitbahay mo mismo, yung mga dumadaang bata sa inyo mismo, lahat ng taong dumadaan sa bahay niyo, pwedeng bumili yung sayo, basta sanay ka lang sa maliitan. Ang nangyayari kasi, ha? Kinakain ng yabang mo yung tiyaga mo. Wala namang problema kung maghangad ka na malaki yan. Kaya lang lalayo ka pa kasi Alfred. Tapos pinapakita mo sa social media na okay ka, goods ka, big time ako, cool ako, dami kong magandang gamit. Pero broke na broke ko. Ka, oh. Kahit kailan, hindi naging blessings yung bagay na pinipilit mong abutin, pero hirap na hirap ka kung paano bayaran. Real talk yan. kung gusto mong i-flex yung mga bagay na hinulugan mo, dapat tapos mo ng hulugan. Dapat tulipid na. Kasi mahahatak pa yan eh. Yung cellphone na yan, pag di nyo nabayaran niya, may kakatok pa sa pinto nyo maniningil eh. Nasabihin pa, ipapabarangay kayo. Kasi nga, nangangako kayo ng araw na maguhulog, pero hindi kayo naguhulog. O ba diba, ganyan ang sitwasyon nyo. <laughs> hindi naman makasalanan yung nangutang utang eh. Nagiging mali na, nagiging makasalanan na. Pag umiira na ng umiira yung yabang mo. Yung iba, magyabang sila, may pagyayabang, ikaw wala pa. Maganda yung trabaho mo, kaya lang yung proseso mo, minamadali mo yung mga bagay na hindi mo pa kayang abutin. 40,000 lang pala monthly mo eh. Aba yung monthly mo pala, bas 50k? Oo. Oh. Wala talagang mangyayari. Hanggang sa mabaong ka na, hanggang sa hindi mo na kayang bayaran, hanggang sa pumasok ka na sa illegal, Ha? Hanggang sa mahikayat ka na rin mga iba na laway-laway lang. Pepera ko no, malaki yung investment. Iskam ang mangyayari sa iyo. Maniwala ka. Paulit-ulit ako sa iyo. Ang sabi ko sa iyo, bago kayo bumukod, ha? Ang ipon mo yung perang makakapagpaangat sa buhay mo. Ang inipon mo utang. Minasteral mo pa talaga? So kada wala pa yung perang padating, Ubus na agad sa utak mo. Kasi isa ka kata sa mga taong ano eh, yung mga mindset na lang ngayon, yung usong-uso na nasa pagalingan ka pala, nasa pasarapan na ako. Lakos na yan, Alfred. Patindihan na ng peace of mind ang uso ngayon. Hindi lahat ng mayaman, hindi lahat ng big time, hindi lahat ng maraming pera, maayos ang peace of mind. Karamihan dyan, hindi marangal ang peace of mind. Huwag kang makipagsabayan tun. Nasa level ka pala ng baha. Wala ka pa sa level ng malaking dagat, ng malaking alon. Hindi mo pa kaya sumabay, hindi mo pa kaya lumangoy. Nalulunod ka, oh. Hindi mo napapansin? Alam mo kung mayroong paligsahan ng pinaplastik yung sarili, tsaka yung pinapahirapan yung mismo sarili, panalo ka na eh. Kaya tuloy, yung ibang kamag-anak natin, ang tingin sa'yo talaga, wow, si Alfredo, oh, May paninindigan bumukod sa pamilya. Hindi tinira doon sa binan yung asawa. Aba, okay ngayon ang buhay. May trabaho, may pamilya. May maayos na bahay, may maayos na gamit. Pero deep inside, sa likod ng camera, aray. Credit card, motor, cellphone, hotel, travel. Yung mga post mo. Pero yung kinikita mo, kahit sa isang motor na second na hindi kaya eh. Bilit na bilit ka, Alfred. Walang masama sa trying hard. Pero mali na. Pa, sige na. Last na to, please. May survive lang namin to. Magbabago na ako. May mga katrabaho lang kasi akong na-invite ko na eh. Nakakaya naman eh. Tignan mo. I Intro mo, nagmamadali kami. Hindi ka nagmano. Outro mo, yabang pa rin. Anong klaseng tao ka? ano nangyari sa'yo sa buhay mo? Wala Alfred Manigas ka muna ngayon Sa mata ng Diyos kayo magpa-impress Para tuloy-tuloy yung bihaya Para lahat ng hirap nyo May nakukuha kayo magandang blessings Hindi sa mata ng mga tao dyan Na kung sino-sino na Wala naman talagang totoong pakialam sa inyo Yabang na lang yan eh Magpakatotoo ka Ito alpha tandaan mo, MJ ah. Huli salita ko na to sa inyo. Mas masarap matulog ng mahimbing ng walang utang kesa sa maraming pera, mayaman, may negosyo, pero barubal naman. Wala kayong handa. Iwanan mo yung apo ko rito. Kayong dalawang mag-asawa. Bala kayong mag Pasensya na muna. MJ, pasensya na. Yan. Ha? Mamimihasa kayo eh. Para magtanda kayong dalawa, ha? Ito kasi, sinisiraan mo pa ako eh. Oo, oh, ako na naman yung mali. Wala ka talagang pagbabago, kakasabi ka lang ng papa mo eh.